Babala, ang kwentong ito ay maaaring hindi mo kayanin ngayong gabi. May ipapadala akong takot na siguradong hindi mo gustong matanggap. Isang kwento ng pamilyang nakatanggap ng balikbayan box. Pero ang laman nito, hindi mga regalo o pasalubong, kundi isang bagay na hindi na sana muling bumalik sa Pilipinas. Mister Kira, ako po si Jenny. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula, pero matagal ko nang gustong isulat ito sa inyo. Marami na akong napanood sa channel ninyo at ngayong nangyari na sa amin ang isang bagay na hindi ko kayang ipaliwanag. Gusto kong mailabas lahat bago ako tuluyang mawalan ng katinuan. Noong ikadalawamput pito ng Agosto, dumating ang isang balikbayan box mula sa papa ko, si Antonio, na nagtatrabaho sa Abu Dhabi. Limang buwan na kaming walang natatanggap na tawag mula sa kanya, kaya laking gulat namin nang dumating ang kahon. Nakasulat sa ibabaw ang pangalan ni Mama Virginia at ang handwriting ay eksaktong parang kay Papa, pero may kakaiba. May mga mantsa ng parang lumang kalawang sa gilid ng karton. Si Mama ang unang nagbukas. Nandun din ang kapatid kong si John, sabik na sabik sa mga pasalubong. Habang tinatanggal namin ang tape, naamoy namin agad ang malansang amoy, hindi basta amoy ng karne o panis na pagkain. Parang halong dugo at asupre. Pero sabi ni Mama, baka dahil sa pagkatagal sa barko, kaya ganun. Isa-isa naming kinuha ang laman, mga damit, tsokolate, laruan para kay John. Lahat ay parang normal, hanggang sa nakita ni Mama ang isang maliit na kahon sa loob ng kahon. Nakarap ito sa itim na tela at may nakadikit na rosaryong walang krus. "Tingnan mo to, Jenny," sabi ni Mama. "Baka regalo ni Papa." Pero habang binubuksan niya ito, may tunog na parang buntong hinga na narinig mula sa loob. Hindi ko alam kung guni-guni lang namin, pero pati si John napahawak sa tenga. Pagkabukas, wala namang laman, maliban sa isang lihim na sulat. Walang pambungad, walang pangalan.
Isang linya lang. "Huwag niyong bubuksan ang pangalawang kahon." Napatingin kami sa isa't isa. Anong ibig sabihin? Tanong ko. Ngumiti lang si Mama at sinabing, "Baka biro lang ng papa mo." Pero nang tanggalin namin ang mga karton sa ilalim, may isa pang balikbayan box, mas luma, mas mabigat, at walang kahit anong label. At doon ko naramdaman ang malamig na hangin mula sa sahig kahit nakasara lahat ng bintana. Mister Kira, hanggang ngayon hindi ko maintindihan kung bakit kami tinuloy ni Mama na buksan ang kahon na yon. Pero iyon ang simula ng lahat ng kasumpa-sumpang nangyari sa amin. Mister Kira, pagkatapos naming madiskubre ang pangalawang kahon, may kakaibang katahimikan na bumalot sa bahay. Kahit si Mama, na dati laging maingay at masigla, biglang tumahimik. Si Joe naman ayaw nang lumapit sa kahon. Sabi ni Mama, "Bukas na lang natin buksan yan, Jenny. Baka pagod lang ako ngayon." Pero nang sumapit ang hating gabi, narinig ko siyang bumaba sa sala. Lumapit ako sa hagdan at nakita kong hawak niya na uli ang lumang kahon. Wala siyang ilaw na binuksan, tanging liwanag lang ng buwan mula sa bintana ang nagbibigay ng anino sa mukha niya. Tahimik niyang tinatanggal ang packing tape habang bumubulong ng parang dasal. Hindi ko naintindihan pero paulit-ulit niyang sinasabi ang salitang "Antonio, Antonio." Tumingin siya sa direksyon ko pero para bang hindi niya ako nakikita. "Jenny, bumalik ka sa kwarto mo," sabi niya ng malamig ang boses. Pero naramdaman kong hindi na yung boses ni Mama yon. Kinabukasan, naamoy naming lahat ang matinding amoy ng nabubulok sa buong bahay. Akala namin may daga sa ilalim ng lababo. Pero nang sinundan ko ang amoy, galing pala sa mismong kahon na iyon. "Ma, ano to?" Tanong ko. Ang sagot lang niya, "Galing yan kay Papa. Hindi mo dapat pinapakialaman." Nanginginig ang kamay niya habang nagsisindi ng kandila sa tabi ng kahon. Sabay sabi niya kay John, "Anak, huwag kang lalapit diyan, ha? May laman yan na para sa atin." Lumipas ang dalawang araw at lalong lumala ang amoy. Nagsimula rin akong makakita ng itim na likido na lumalabas sa ilalim ng kahon. Parang pinaghalong mantika at dugo. Sinubukan ko itong linisin, pero nang punasan ko ng basahan, mainit ang sahig. At sa mismong sandaling iyon, narinig ko ang isang boses mula sa loob ng kahon. Mahina, parang may humihinga.
Jenny. Napaatras ako. Tiningnan ko si Mama pero tulog siya sa sofa, yakap ang rosaryo. Nang sumilip ako muli sa kahon, napansin kong gumalaw ang takip. Hindi dahil sa hangin, kundi parang may kumakalmot mula sa loob. Kinabukasan, nagdesisyon akong tumawag kay Papa sa trabaho niya sa Abu Dhabi. Pero, Mister Kira, ang sagot sa kabilang linya ay isang lalaking may paos na boses na nagsabi lang ng, "Wala pong Antonio dito, matagal na siyang patay." At bago ko pa mabitawan ang telepono, narinig ko uli ang boses na pamilyar mula mismo sa kahon. "Jenny, ako to, si Papa mo." Hindi ko na alam kung ano ang totoo, pero alam kong hindi na kami ligtas. Mister Kira, simula nang malaman naming matagal nang patay si Papa, hindi na naging normal ang bahay namin. Parang may nagbago sa hangin. Mabigat, malamig, at laging amoy bulok kahit anong linis namin. Gabi-gabi, may naririnig akong kaluskos sa sala, tapos may mahina at mabagal na katok sa kahon. Minsan tatlo, minsan isa lang. Pag sumisilip ako sa hagdan, nakikita ko si Mama sa harap ng kahon. Parang kausap niya ito, mahina, halos pabulong. "Antonio, huwag mo kaming iiwan ulit." Isang gabi, nagising ako sa sigaw ni John. Tumakbo ako sa kwarto niya at nakita kong nakabukas ang bintana kahit nakapinid iyon bago kami matulog. Nanginginig siya habang itinuturo ang sulok ng kwarto. "Ate, may lalaki sa labas. Si Papa. Pero iba ang mukha niya." Pagbukas ko ng ilaw, wala naman. Pero sa labas ng bintana, may marka ng kamay sa alikabok. Mahaba, parang kalyo ang bawat daliri. Doon ko napansin, pareho ito ng markang naiwan sa gilid ng kahon. Kinabukasan, si Mama ay hindi na lumabas ng kwarto. Nakalock lang siya sa loob at naririnig ko siyang humahagulgol. Pagkalipas ng ilang oras, may naamoy kaming usok at kandila. Nang puwersahan kong buksan ang pinto, nakapikit siya, hawak ang lumang rosaryo at paulit-ulit na binubulong. "Bumalik ka na sa amin, bumalik ka na." Sa tabi ng kama niya, nakatayo ang kahon. Hindi ko alam kung paano niya iyon nailipat mula sa sala. "Ma, bakit nandito na yung kahon?" Ngumiti lang siya ng payapa pero may dugo sa gilid ng labi niya. "Dumating na si Papa mo, anak.
Kasama na natin siya ulit. Nang tumingin ako sa ilalim ng kama, nakita kong may mga piraso ng buhok at punit na balat na parang inilabas mula sa loob ng kahon. At sa mismong sandaling iyon, gumalaw ang takip. Bumukas ng kaunti at may mata akong nakita sa loob, maputla at walang pilik. Hindi ko alam kung paano ko nasara iyon at nakatakbo palabas. Pero mula noon, kahit saan ako magpunta, may naririnig akong mahina at pamilyar na boses na sumasabay sa bawat paghinga ko. Jenny, huwag mo akong iiwan. Pamilya tayo. Mister Kira, naniniwala na ako. Hindi na ito ordinaryong multo. May bagay na binalik mula sa ibang lugar at ngayon gusto nitong mabuo ulit ang pamilya namin. Kahit hindi na kami buhay. Mister Kira, matapos ang mga gabing walang tulog at walang tigil na pag-iyak ni Mama, nagpasya akong hanapin ang katotohanan tungkol sa kahon. Hindi ko na kayang manahimik habang unti-unting nasisira ang isip ng pamilya ko. Pumunta ako sa cargo office kung saan dumaan ang balikbayan box. Pinakita ko sa kanila ang resibo na natagpuan ko sa ilalim ng tape. Pero sabi ng clerk, wala silang record ng kahong dumating mula sa Abu Dhabi noong petsang iyon. Ang mas nakakatakot, sabi nila, tatlong taon na raw patay si Antonio de la Cruz, ang papa ko. Namatay daw siya sa isang sunog sa dormitoryo kasama ang lima pang trabahador. At ayon sa ulat, may isang balikbayan box na hindi nakita pagkatapos ng sunog. Isang kahon na pinaniniwalaang pinaglagyan ng mga gamit ng mga nasunog na katawan bago mailibing ang abo. Nang marinig ko yon, nanginig ang mga kamay ko. Tinawagan ko agad si Mama pero hindi na siya sumasagot. Kaya dali-dali akong umuwi. Pagdating ko sa bahay, amoy na amoy ko na agad ang asukal na sunog at dugo. Naka-off lahat ng ilaw at sa sala nakaupo si Mama, nakangiti, nakaharap sa kahon habang umiikot sa paligid si John na parang walang malay. Ma, umalis tayo rito. Hindi yan si Papa, sigaw ko. Ngumiti lang siya at tinuro ang kahon. Anak, narito na siya. Ayan o, gusto ka niyang makausap. At bago ko pa siya mapigilan, binuksan niya ang kahon. Mula sa loob, sumingaw ang maitim na usok at sa gitna nito may hugis ng tao na unti-unting lumilitaw, parang nililok sa abo. Narinig ko ang boses ni Papa, pabulong pero malinaw. Jenny, halika, yakapin mo naman ako. Ang mukha niya, parang natunaw na balat na sinubukang ibalik. Ang mga mata niya ay puting walang itim.
Gusto kong tumakbo pero si Mama tumayo at niyakap ang nilalang na iyon. Sa sandaling nagdikit ang balat nila, pumuti ang mata ni Mama at parang may liwanag na sumipsip mula sa katawan niya papasok sa nilalang. Napasigaw ako. Hinila ko si John palabas ng bahay. Paglingon ko, nakita kong sinara muli ng nilalang ang kahon. Parang nasiyahan. At mula noon, tuwing gabi, naririnig namin sa loob ng bahay ang tunog ng mga kuko na kumakalmot sa karton at minsan, may tinig ng babae na humihingi ng tulong. Mister Kira, sigurado akong hindi na kami makakawala. Pero bago ako umalis ng bahay, sinulat ko ito para may makaalam ng totoo. Ang kahon na yun, hindi na dapat mabuksan. Mister Kira, ito na siguro ang huling sulat na maisusulat ko. Hindi ko na alam kung aabutin pa ako ng umaga, pero kailangan kong matapos ito bago ako tuluyang mawala. Matapos kong mailigtas si John, tumakbo kami sa bahay ng kapitbahay. Pero walang gustong tumulong. Sabi nila, sarado na raw ang bahay namin noon pang nakaraang linggo at matagal nang walang nakikitang tao ron. Hindi ko alam kung niloloko lang nila ako o kung may mas masama pa akong hindi nauunawaan. Kinabukasan, pinilit kong bumalik mag-isa. Pagpasok ko sa loob, malamig, tahimik at amoy abo. Walang kahit anong bakas ng sunog, pero ang kahon nandun pa rin, nakalagay sa gitna ng sala. May bagong sulat sa ibabaw nito. Parehong handwriting ni Papa. Nakasulat, "Salamat anak. Kumpleto na tayo." Nang hawakan ko ang papel, biglang umandar ang lumang radyo sa gilid ng silid. Walang tao, pero narinig kong malinaw ang boses ni Mama. "Jenny, huwag ka nang umalis. Hinihintay ka namin." Tiningnan ko ang kahon. Ngayon, bukas na ito ng kaunti. At sa loob, may mga larawan ng pamilya namin, pero may kakaiba. Lahat ng mukha namin ay itim ang mata at sa likod ng bawat larawan ay may petsa ng kamatayan. Kay Papa, tama. Kay Mama, kagabi. Kay John, ngayong araw. At sa ilalim ng lahat ng iyon, isang papel na may nakasulat na pangalan ko at ang petsa ay bukas. Doon ko napagtanto na hindi lang ito kahon ng mga gamit. Ito ay sisidla ng kaluluwa. Isang paraan para makabalik ang mga namatay, kapalit ng buhay ng mga naiwan.
Niyakap ko si John sa huling pagkakataon at sinabi kong tumakbo siya palayo. Dinala ko ang kahon sa bakuran at sinindihan ng apoy. Ngunit habang nasusunog ito, may mga sigaw na lumabas sa apoy at isang pamilyar na boses ang humiyaw, "Anak, bakit mo kami sinusunog?" Ang apoy ay hindi kulay dilaw, kundi itim at bughaw, at sa gitna nito ay may mga kamay na lumalabas, humihila sa akin papasok. Sinubukan kong tumakbo, pero may malamig na kamay na humawak sa paa ko at naramdaman kong humihigop ng lakas ang lupa. Ngayon habang sinusulat ko ito, naririnig ko sila sa labas ng kwarto. Si Mama, si Papa, si John. Naririnig ko ang boses nila, masaya kumakatok sa pinto. "Buksan mo na, Jenny. Buo na ang pamilya natin kung mababasa mo to, Mister Kira. Huwag mong hahayaang may ibang magpadala ng balikbayan box na walang pangalan. At kung sakaling may dumating sa bahay mo na amoy sunog at may rosaryong walang krus, huwag mo yung bubuksan. Hanggang dito na lang ang aking kwento, Mister Kira. At diyan nagtatapos ang kwentong bumalot sa dilim ng isang kahong hindi na dapat binuksan. Minsan, hindi lahat ng padala ay biyaya. May mga dala itong sumpa na gustong bumalik sa pinagmulan. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa muli nating pagkikita sa dilim.